Nong, mayong hapon. Ano na imo kadala?
Ice cream stick, sir, pinipig.
Pinipig.
May ice cream stick, may pinipig once.
Tagpila?
May fifteen, may twenty.
twenty. Din ka palin.
Mabini?
Lakat ka lang pagkato de.
Oo.
Kalayo man.
<laughs> Sakay mo, may bakal.
Ha?
Sakay mo, may bakal.
Mo pa?
Liwat lang to, kayo pumasweldo ko no, sa Sabado pa.
Ti kung di na maubos sa karon, ibalik mo to.
Rimit lang. Ang maubos lang.
Pila na imo halin? Sa isa ka adlaw.
Buti, buti, paling-balay kay way man nag <laughs> Eh, kung, kung maubos na ako, binta ka, tunga pa na sa box oh.
Okay lang, videohan ta ka.
Sila.
Kay luoy ko si mo, kita ta ka dito gi- ligad sa may Caris Heights.
Oo. <laughs> Amo na, alin lang.
Nga mo muna. Magaan lang na.
Bug sir?
Taga diin ka gid.
Taga Barbas, dos.
Adiri lang.
Oh, pero nga, pero hindi ka taga Dirigid, taga Iloilo, kaya taga sa Diri sa Boracay, kaso lang ang pangasawa ko, taga Kaduaan, mga Pintis.
Taga Kaduaan mo asawa.
Oo, mga Pintis.
So dire ka mo star karon.
Oo.
Ah, pila man po di mo ma-income kada adlaw?
Hindi parehas na, siya ma, kung may isa, kung may uh, uh, binta ka tres mil, dos mil, pero kung iwat, sa kalibo.
So pila imo ang sa benta mo na nga mo nakadako, pila ang imo da komisyon?
Ah, uh, may two hundred, two fifty.
two hundred to fifty.
Kung maubos sa mga
Ti inang pila ka bilog mga bata mo?
ito, apat na pangabuhi.
Pito na, may apat ang may pangabuhi. So tatlo na lang ang ara sa imo.
Hmm, tatlo na ako sa, oh, gasila pang dua school.
High school ang duha.
Hmm.
Ang isa
Ang isa, obra sa construction.
construction. Amo lang gini mo pang pangabuhian.
Oo.
Imo asawa
Why, kaya ako sa balay.
ara sa balay mo.
Hindi man ko kami balatian man.
Anong sakit sa mo asawa?
Eh, ako na, sa ilang mga pamilya ko, no. May ara ko sa ay, sa doktor nga nagligat sa bulan, pa check up naman sa emergency. May kuha sa kuno sa korason.
May sakit sa korason.
Hmm, dason hindi hindi sa matam, hindi sa makuan pa aking kung makuan ma kung sa matumba.
Ah, oo, may sakit sa heart na.
Ang kilala di mo sa pagpako nun.
Ti, ang imo nga halin kada adlaw, igo lang na.
Ah, sakto-sakto eh, pangilawat bugas.
Kasi, kasi, kasi sakto-sakto lang.
Lawat bugas pag sudan eh kung magsundo ang uh, sa construction ko bra. Ah, <laughs> mong sweldo man nila, sila man lang nila inadlaw man. Ah, four hundred.
Hmm.
Eh, ano mo lang kadlaw.
Ti, kayanon mo lang init kayo. Sige lakat, sige lakat.
Ate. Siya mo gila sir, eh, mo gila ato. Taga <laughs> Ah, kung sila man ta, mandar lang ta.
Pigado gid kayo, no?
Kung ako ka Sige na.
Sige lang, bisan pigado ta, basta salig lang ta sa babaw.
Uwe, antos na rin.
Oo. Tos lang gid.
Hmm.
Kag mga bata mo nga nag-eskwela eh encourage gid nga magtapos sa eskwela para makabawi.
Ah, wala man tayo kasal na. Gutom lang yun sa high school.
Sa eskwela gid college.
Hindi na hindi na kasi
Mag-working sila.
Hindi ko sila mo, pwede.
Oo. Encourage na sila eskwela. Oo.
Okay, ang andam nila sila. Kay utol na sa kuno sila. Na kuno gaano mag-eskwela yun. Na ubra na sila kuno sa factory.
Pila na katuig imo sige obra amo na imo nga trabaho?
nineteen eighty pa. nineteen eighty.
nineteen eighty? Amo na gid imo trabaho.
Oo.
Pila na imo edad subong?
sixty-five.
sixty-five na.
Hmm.
thirty ba pero kaya Japon.
Eh, kaya mo pabayaan mo kabataan mo <laughs> kay harap man si Muluyo.
Gani no.
Okay lang pamilyado sa kayo, wala na. Duwan na kamo ni misis mo.
Amo nang nakanami basta malipayon ka lang katrabaho.
Hmm. Amo nang kuan nila sa obra bisan ano kabudlay basta sa, sakto lang pangabuhi, hindi lang illegal.
Ma-inspired ka lang. Hmm.
Basta legal ang pangabuhi mo, wala problema.
Sige lang, may kaluoy ang Ginoo. Padayon lang gid. Kung init kayo, hindi magpainit masyado kay delikadong init subong.
Oo. Wala kasi kuan ko, puro pasilong-silong man ko kung kuan gid.
Oh. Di kung way masyado halin, way bakal bukas.
Ay, ulam sa amo.
Manghulam danay sa amo.
Eh, makadawa-dawa, matawatan bayad.
Luoy man no. Di pangsudaan niya.
Lagay bye-bye mo na.
Mangilas bye-bye.
Mga pinason.
Wala gid no.
Ay, lapit ng bye-bye mo.
Ideya lang gid no.
Hmm.
Oo. So, bugata na imo dala oh.
Ako na ito.
Budlay kay panginabuhi no.
Amo na gani, oh, na, lubong sa bagaw. <laughs> Kalang.
We, mabaga oh. Ah, di ba? Kadadlaw gina mo na mo trabaho.
Ito.
Oh. Pigado kay panginabuhi no.
Isip ka sa gado mo.
Antos lang gid.
Para ka lang mo. <laughs> Ano kaya?
Oo.
Ano kaya swerte nato sa gamutos ni?
Oo. Ari oy, paabot ko ni sa imo, pasalamati lang ni Ginoo. Gamay lang man ya. Ha?
Sir, thank you, sir.
Oo.
Dapat yun, sir. Ako ka sir, sir, Jesus, sir, ah.
Eh. J C.
Depositaryo. Taga San Dionisio, Bagakay.
Oo. Taga San Dionisio ka.
Oo.
Sige ah.
Eh, salamat, sir.
Halong ka pirmi.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Magkita ta sunod. Sige, sige.
Sir, maribot ako, sir.
Oo. Sige ah.
Alas alas kwatro na ako, kutuba mo kan mo, alas kwatro, alas singko.
Oo.
Eh, thank you, sir.
Sige.
Salamat, salamat, sir.
Oo. Sige ah.